Anong kwento ng Kakang Pichong Sulficio Loyola tungkol kay Mayor Gulapa nung araw?
Yung Noong mga panahon na yon, nung ako palibhasa ang tatay ko Kusyal ay may sakit na.
Oo.
Ako 7 taong gulang na noon nung ang tatay ko nakita kong nakaratay na sa banig. Lagi niya akong katabi.
Oo.
Araw-gabi yon.
Anak ka ng Sulficio Loyola?
Ako yung anak na bunso ng Pichong Sulficio Loyola, senior.
Oo. Oh, dito sa Bukal 4.
Kasi ako yung junior, yung anak ng the third naman.
Ah, okey, oo.
Ngayon, noong mga panahon na yon, lagi nagkukwento ang tatay ko. Palibhasa wala siyang kakwentuhan lagi. Ako lagi ang nasa tabi niya. Pag-iihi, "Junior, sahudi ka ang tabo at ako iihi."
Oo.
Kaya ako noong mga panahon na yon, ako hindi nakikipagbarkada noong mga edad 7 taon ako. Nasa bahay lang ako, sa looban namin, dinadayo ko ng mga kwan.
Hmm.
Eh, sabi sa akin noon eh, nung araw ika, Totoy, dito sa Maragondon, maraming makikisig na lalaki.
Oo.
Sabi, sino ho ba yung makisig dito? Eh, isa sa makisig dito, yung Mayor Gulapa ng Maragondon.
Oo.
Oo. Na yun ay, yun ika ay kwan, kapag ka ika Biyernes Santo, ako ika ay pinagpakitaan ng galing.
Ah, may kwento siya nung araw ng Biyernes Santo 'yon, magkasama sila?
Ah, may pagka Biyernes Santo, yun ay lagi magkasama sila ay kwan. Kahit Biyernes Santo sila ay naghahanap ng mga magnanakaw ng kalabaw, mga pusakal na tao sa Maragondon.
Oo. Oo. Ano kwento niya dun sa ano, nung Biyernes Santo?
Ang kwento niya ng Biyernes Santo, sila ay nagsubok ng anteng. Ang sabi ng tatay, ang sabi ng mayor, "Pichong, halika ika't ipakikita ko sa iyo ang galing ko."
Mm.
Kaya ako hindi naniniwala ko siya doon sa isdang ininom eh.
Ah, hindi totoo 'yan, ah.
Ay, hindi totoo yun, sabi ng tatay eh, ako ikay pinupuntahan dito ni Ramon Revilla, kinukuha yung aking kasaysayan ng buhay ko. Hindi ka ako nagpasulat dahil ng mga panahon na yan ay maliit lang ang bigay.
Oo. Oo nga.
Bibigyan ka lang ng mga 500 piso.
Oo nga.
<laughs> Ay, mas malaki pa ika ang pensyon ko doon sa ibibigay.
Oo.
Ay, di kaya doon hindi siya nakuhanan ng kasaysayan ng kanyang buhay dito sa mayor ng Maragondon.
Hmm.
Pero sa katotohanan noon na talaga ang tatay, ang personal body, napasama sa isa sa personal bodyguard ng mayor.
Nakasama.
Kaya doon may kalbo eh, si Pipoy.
Oo.
Ayun, ang tatay kalbo eh.
Oo nga.
Oh.
Ano kwento niya isang araw ng Biyernes Santo?
Nung isang araw na Biyernes Santo eh, nagyakag doon sa bahay, sa likod nila eh, puro sagingan daw doon eh.
Mm.
Ang sabi eh, "Pichong, ikaw ikay pumikit. At pagka ikaw ikain, eh, bumilang ako ng tatlong bilang, magmulat ka, hanapin mo ika kung nasa saan." Sabi, ang tatay daw eh, nainip na. <laughs> Wala pa raw tatlo eh, mumulat na.
Umulat na agad.
Sabi, hinahanap, bay mayor, nasan ho ba kaya?
Aba, pagtingin na ron na tatay ko, nakahiga doon sa palapa ng saging.
Ah.
Abe, ganun ka bigat na. Paano? Sabi ng tatay, yun ika eh.
Ibig sabihin meron siyang pampagaan para makatungtong siya dun sa palapa ng saging.
Meron yun, oo, yun ika eh, may mutya sa bulak na nakakalutang ika sa hangin.
Ayun. Ano ang posisyon niya dun sa palapa ng saging, nakahiga, nakaupo, nakatayo?
Abay, nakaupo.
Nakaupo.
Oo, ang sabi ika eh, gusto mo ba ikang ako eh, lumipat ng kwan, ng palapa para ikay maniwala. <laughs> Akala tayo may tinutungtungan.
Ah.
Ako, kailay ka natungtong dyan sa kuwan, sa may mga sanga-sanga dyan.
Ah.
Ay, teka, eka, tilipat ako. May lumipat, palipat-lipat to na gano'n.
Sa sagingan.
Aba, eh, sa ngayon, sa mga panahon ngayon, wala na.
Paano ka makakahakbang noon ano, sa palapa ng saging ano?
Paano ka makakahakbang at paano ka, hindi na lang yung paglutang mo.
Oo nga.
Ay, para ka na si David Copperfield doon. Yung mga magician na ano.
Oo nga. Nakita niya mismo talaga yun ano?
Nakita niya mismo. Ay di, sabi ng tatay, sa, tayo na mayor. Yan lang, ba papakita niya. May gusto mo ba ikang meron pa?
Oo.
Ah, eh, sa baril, magaling din sa baril talaga.
Oo, napakatuwid ano?
Matuwid. Ah, napakatuwid. Ay, ang tatay naman noon, kung matuwid si Mayor Gulapa, tinutumbasan niya.
Oo.
Eh, alam niyo ba, konsehal, yung bote ng serbesa, ng beer?
Ah, tama, oo.
Pinapalusot doon ay ang butas, yung ang nababasag lang yung, ano, yung puwitan.
Yung puwitan, oo.
Pagkakumisig din ng tatay nung araw.
Oo nga.
At noong yun ay kwan, nung yun,
Ano nangyari daw after nung nandun na sa ibabaw ng puno ng saging?
aba, edi, pumikit ka ikaw uli.
Ah.
Sabi, ay, hindi na ikaw pipikit at baka ako dayain niya. <laughs> Sabi, ay di nung nakita niya, bumaba, parang nababa lang doon sa hagdanan.
Ah.
Oh. Kaya nung araw talagang may mga kababalaghan talaga dito na sa Maragondon.
Oo.
Ah, ng mga, yan ho eh, ko na eh.
Hindi naman gagawa ng istorya ang Kakang Pichong ano, talagang nakasama niya 'yan ano?
Aba eh, yung ba eh, tatagal din ng 13 taong nakahiga. Eh, ang ate ko nga ho, ring namatay, eh, ilang panahon lang eh, patay.
Oo, saan sa sabi ng Kakang Pichong, saan galing yung anting-anting ni Mayor Gulapa?
Aba, yun ay galing sa kuwan, Matandang Baldo Ramos.
Baldo Ramos.
Doon sa yung lolohin namin.
Taga-poblasyon.
Oo, taga-poblasyon. Yun ay may kwan. Doon inihulog yung mga gamit ng Lolo Baldo sa kwan. Sa balon, sabi ng tatay ko.
Ah.
Oo, siya mismo naghulog. At yun ay kinamatay laan noon kagawad. Ay yun ba ay naoperahan sa bato? Ang sabi eh, lalabas ka ba? May mga konti yan.
Meron ding nagsabi na ano, nung namatay daw si Mayor Gulapa, eh, ang matandang Baldo Ramos daw, eh, nagbantay ng nicho ni Mayor Gulapa hanggang isang buwan.
Ah, kasi magbubuksan yun eh.
Tinitingnan niya kung may magbubukas.
Kasi pagka yan ay konsihal, walang napagsalinan, lalo na tubo, yan ay babalik at babalik doon.
Oo.
At ipapamahagi yan.
Eh, di ba ho nung araw nga, eh, yun nga ho, nangyari na ang tatay ay nagkasakit.
Bakit niya binabantayan yung nicho ni Mang Baldo, yung nicho ni Mayor Gulapa?
Ay, yun ho, ikwan, ninanakaw ho ng mga mag-anting eh. Ah, halimbawa, nabalitaan, yun ay makisiganting noon.
Ayun. Kaya binantayan ano?
Yung gamit noon, yun inaandun laang, hindi lalabas.
Hmm.
Ah, kaya yun ibubuksan. Yun ay uso dito, kahit doon sa Malainin eh.
Ano bang pinagsamahan ni Mayor Gulapa at saka ni Kakang Pichong tungkol sa mga magnanakaw naman?
Aba, eh, noong araw ho na yun, palibhasa nga ho ang tatay, eh, ano, veterano, doon na rin ho sila nagkakilala mismo. Sa ano, sa labanan ng ano, ng mga Hapon nung araw kasi ang tatay ko eh, pinanganak ang tatay ko 1920 eh.
Oo, World War II. Oo.
Oo. Kaya talagang
Eh, nakakasama ni Mayor Gulapa si ano, Sulficio Loyola sa paghahanap ng mga magnanakaw.
oo, laging kasama yon. Kasi nga naging personal bodyguard eh.
Saan sila nakakarating?
Nakakarating sila ng Batangas, sa Nasugbu, hanggang
Ah, halimbawa may ninakawan ng
Ternate, nung naglabanan diyan sa Ternate daw, magkakasama sila. Hmm.
yung panahon na Hapon.
Oo, panahon ng Hapon, hanggang doon sa Sapang.
Sa Sapang.
At saka yung pinagkutaan nila dito sa malapit sa kuwan ba, sabi ng tatay, sa yung pinupuntahan ng mga ano, mountain climbing.
Ah, Kutad? Hindi.
Ah, yun doon, parang doon sa kuwan ba, sa may lampas pa ng Bonifacio Shrine.
Ah.
Yun.
Sa bundok, ano, sa bundok.
Oo, sa bundok.
Hmm. Pinagkasama sila nung panahon ng gera at saka nung panahon ng mayor na si Gulapa.
Ah, yun ay talagang kuwan, magkasama sila noon.
Hmm.
Yun lagi ang kwento ng tatay ko. Tapos noong
Nare-recover naman nila yung mga ninakaw ng mga magnanakaw.
oo, kasi si Mayor Gulapa ay talagang mahigpit din nung talaga nung mga panahon na yun eh. Hmm.
Oo.
Kaya ang mga bodyguard niya talagang aktibo din.
Oo.
Kasi pagka yung namumuno eh talagang barako, may di barako din yung mga kuwan. Mga ba
Anong pangalan niyo, tunay?
Hindi na ho.
Ikaw?
Ako eh Sulficio din. Eh ikinabit junior ho ako.
Junior. Ilang taon na kayo ngayon?
Ako ay 51 na.
Ah, okay.
Ah.
Ano bang petsa ngayon? January 18, 2024.
18.